Hi, welcome in this short video presentation at sa video na to ay pag-uusapan nga natin paano kumita sa online kahit na ikaw ay busy sa trabaho o walang masyadong time. Kung ikaw ay isang empleyado, O F W, student, or parents na naghahanap ng source of income para matupad ang mga pangarap mo sa buhay or makabayad sa mga utang, this video is the right for you. Mga malalaman mo ngayon sa video na ito. Number one, paano magsimula ng sariling negosyo online na hindi kailangan maglabas ng malaking kapital at mag-take ng risk. So mamaya malalaman mo kung magkano nga lang ba yung kailangan mong, uh, capital para makapag-start ka ng sarili mong negosyo. Number two, paano palaguin ang negosyo online, magkaroon ng maraming customers kahit na hindi ka magaling magbenta at mag-invite. Number three, paano magkaroon ng automation system na kusang magbebenta para sa'yo. So ayun yung mga madidiscover mo sa video na ito. By the way, I'm C J Rinal and allow me to share with you my background, paano ako nagsimula sa online business. Maybe kagaya mo rin ako. Dati akong factory worker and delivery rider. Isa akong high school graduate, founder of Millionaire Circle, top one earner in my previous company, and online marketer. Ito ang ilan sa mga certificate ko katunayan na inaral ko ang pag-online business, paano magkaroon ng maraming sales and direct sa business ko. Ito naman ang first certificate ko sa Divincent Success Club na mamaya ay ibabahagi ko sa iyo. Meron na rin tayong one point eight members sa ating community. Now, let's talk about our Millionaire Circle System o M C S. Paano ka nga ba matutulungan nito na kumita online kahit ikaw ay busy sa trabaho mo ngayon at kailangan mo lang maglaan ng at least two to three hours per day para gawin ang negosyo mo? Dito sa community, magkakaroon ka ng tinatawag na unique link system or landing page system na tutulong sa iyo para mag-explain at mag-guide sa prospect mo hanggang mag-join sila sa business offer mo. Hindi na ikaw yung mismo na mano-mano na magtuturo sa kanila paano magsimula at paano sumali sa negosyo. Dahil ang landing page na ang bahalang gumawa nun para sa'yo. Ayos ba? Sa landing page, makikita nila ang video presentation ng company kung paano kumita, paano gawin ang negosyo at paano sumali. Meron na din itong mode of payment kung saan ipapadala na lang nila ang bayad sa'yo or sa company para makapagsimula kaagad sila ng sarili nilang negosyo. Once na na-confirm ang payment, dito ka nakikita ng commission. Next na gagawin mo ay papasalihin mo na lang sila sa community para matutunan paano gamitin ang landing page at paano gawin ng tama ang negosyo. Now, alam mo na ang sikreto ng mga online millionaires paano kumita ng hindi nahihirapan magpaliwanag ng negosyo at prospect mo na ang kusang gagawa ng paraan para sumali sa business offer mo.
So welcome to Success Club Community, Simple Business, Easy Business. Sino nga ba si Success Club? Success Club is a community of successful people under Vincent Enterprise Company founded by Lester Elizol, siya po yung ating C E O, with complete legalities, with hub office in Mandaluyong and Taguig City. So, bakit patok si Success Club? Very affordable business capital sa halagang three hundred ninety-nine pesos mo nga is makakapagsimula ka na kaagad ng sarili mong negosyo. Number two, easy to understand the marketing plan. So, napaka-basic lang ng kitaan dito. Plug and play business. So, meron tayong landing page na tutulong sa'yo para i-explain yung business mo. High potential income. seventy percent total payout for members. So, tayo lang po ay nakakapagbigay ng seventy percent total payout sa mga members. Daily payout, no minimum encashment and no maximum encashment. So, kahit piso po yan is pwede nyo nat-, is pwede po natin ma-cash out. The company owner has twenty-eight years of experience in network marketing and operating business. Kaya sigurado po tayo na magtatagal yung ating company. Long-term marketing plan. So, napakaswerte po natin dahil maganda po yung ating marketing plan. one hundred percent pure online business, pay in and pay out. So, dito po, pwede tayo mag-pay in online and pwede tayo mag-pay out online. Paano kumita sa Success Club sa halagang three hundred ninety-nine pesos? Number one, direct referral bonus. Sa bawat mai-invite mo ay kikita ka ng one hundred pesos. Halimbawa, meron kang ten directs today, one hundred times ten directs, meron kang one thousand pesos. So, dito pa lang, sa halagang three hundred ninety-nine pesos, panalong-panalo ka na sa kitaan. Indirect referral bonus o unilevel income. So, dito sa first level hanggang ten level mo, ay kikita ka ng ten pesos per level. Pagdating sa eleven to twelve, dito ay kikita ka ng five pesos kada refer ng direct at indirect mo. Meaning, kahit hindi na ikaw yung nag-refer, ay tuloy-tuloy pa rin ang kita mo. So, paano ba nag-work ang three by three force matrix system? Dito, kailangan mo lang gawin ay humanap ng tatlong kakilala. Kaibigan, kamag-anak, or kahit hindi mo kakilala basta may three hundred ninety-nine pesos. Sa tatlong direct mo as your first level ay kikita ka ng three hundred thirty pesos. Sa second level mo, dito ay hindi na ikaw ang mismo nag-invite, kundi ang tatlong direct mo sa first level. Gagawin lang din nila ang ginawa mo. Kaya sa second level ay kumita ka ng ninety pesos. Okay lang din dahil hindi naman ikaw ang nagtrabaho nito. Pagdating sa third level, meron kang twenty-seven downlines at kumita ka ng two hundred seventy pesos. Okay lang din dahil hindi na ikaw rin ang nagtrabaho nito. Pagdating sa fourth level hanggang twelve level mo, eto na ang pwede mong kitain sa negosyo mo. Ayos ba?
four point four million pesos total income. Now, sabihin na natin na first month mo, naghanap ka ng tatlong tao na may three hundred ninety-nine. Second month mo, meron kang nine downlines sa second level mo. And third month mo ay may twenty-seven downlines ka na sa third level mo. At sa fourth month mo, hanggang sa twelve months mo ay kumita ka na ng four point four million pesos. Wow, di ba? Now, I give you a scenario, sabihin na natin na hindi mo na-hit ang four million pesos in just one year. Okay lang kumita ng fifty percent? It's okay, it's total two million pesos pa rin. Tama? Possible ba? Yes. Dahil maraming tao ang maraming three hundred ninety-nine at maraming tao ang gustong magnegosyo. Another scenario, if ever na hindi mo mahit ang two million pesos, okay lang ba na kumita ka ng at least ten percent na lang ng income? It's total four hundred forty thousand pesos in just one year. Sa halagang three hundred ninety-nine pesos mo. Maganda yung negosyo? Yes naman, di ba? Halagang three hundred ninety-nine pesos na capital is pwede ka nang yumaman. So dito lang yan sa Success Club. So ayan yung potential income na pwede mong kitain sa halagang three hundred ninety-nine pesos. Sa tingin mo maganda ang negosyo? Yes. Kaya ba ang puhunan? Yes. Pangmasang capital, tama? Yes. Maraming magjo-join sa'yo? Yes. Kaya sigurado ako na magagawa mong kumita dito. Now, how to start this business? Paano mag-join sa business na ito? First na gawin mo ay click mo lang yung Join Now button sa ibaba para ma-direct ka sa package plan. Then, click the payment button. Pumili ka ng mode of payment na mas malapit para sa'yo. Then, click mo lang ang step two button at hanapin ang send here button. E-send ang information details mo kasama ang proof of payment, katunayan na nakapagbayad ka na ng iyong package plan. After that, what next? Number one, contact your sponsor para ma-add ka sa community. Number two, join to our community. Number three, follow our Facebook page. Number four, send your details for your landing page para magawan ka. Number five, learn the marketing plan and company background. Siyempre, kailangan alam mo kung paano tumatakbo yung business mo. Number six, attend to our online training every Tuesday, Thursday, and Saturday via Zoom online. So, eight thirty p m ito. Watch our pre-recorded videos kung paano kumita pa na mas malaki. Brand your Facebook account. Create Facebook page dahil soon tuturuan ka namin paano mag-Facebook ads para mas mapalago mo pa ang negosyo mo. So, welcome to Success Club Community, Simple Business, Easy Business. I leave a short message for you. If you are serious changing your life, you will find a way, right? Kung gusto mo talagang baguhin ang takbo ng buhay mo, kailangan gumawa ka ng bago. Dahil kung paulit-ulit lang ginagawa mo ngayon, parehong resulta lang din ang makukuha mo. 'Cause if not, you will find an excuse. Puro dahilan na lang makukuha mo sa buhay mo. Remember, excuses make today easier. Yes. So, sobrang dali lang pwedeng mong, sobrang dali lang magdahilan. Pwede mo ang sabihin ngayon na ayaw mo magnegosyo online kasi busy ka, wala kang time.
Wala kang alam sa pagninegosyo, hindi ka magaling, hindi ka techie. Yan ang pwede mo sabihin ngayon. But remember, tomorrow is harder. Kung sa tingin mo ngayon mahirap siya, what more sa mga susunod pang araw? So anong kailangan mong gawin ngayon? Make a decision today. Mag-decide ka na kaya mong gawin lahat at walang makakapigil sa'yo. Yes, mahirap sa umpisa, lahat mahirap sa una. Kahit sa trabaho, right? First day mo wala kang alam, hirap na hirap ka, pero habang tumatagal nakukuha mo na yung tama at nagkakaroon ka na ng diskarte, right? Sa negosyo ganun din naman. Sa una mahirap dahil kailangan mo talaga siyang aralin. Aralin ang pagninegosyo para pag dumating ang oras, ang time, ano, master mo na ang pagninegosyo, master mo na ang pagbebenta at pag-i-invite, master mo na rin ang kumita. That's the time tomorrow is easier. So thank you for your time and thank you for watching this video.